Roberto, masaya sa natapos na dream house, handa nang magpakasal. Hindi maitago ang kasiyahan ni Jak Roberto habang ikinukwento ang isa sa pinakamalalaking tagumpay niya nitong mga nakaraang taon, ang pagpapatayo ng sarili niyang bahay. Sa wakas, matapos ang matagal na panahon ng pagpaplano, paghihintay, at pagtitiyaga, natapos na rin ang kanyang pinapangarap na tahanan. Ayon kay Jak, kasalukuyang inaayos na lamang ang ilang huling detalye sa loob ng bahay at nakatakda na rin itong ipablessing sa mga darating na araw. Ang disenyo raw ng kanyang bahay ay moderno at mas bagay sa isang bachelor o binatang tulad niya. Bawat silid ay may kanya-kanyang estilo. At sinigurado niyang mag-blend ang mga ito upang maging harmonisado ang kabuoang itsura ng bahay. Magpapablessing pa lang, inaayos na, modern house, na mas more on parang pang-bachelor ang design niya. And then, iniba-iba ko na lang ang bawat rooms, yung design. Nag-blend naman siya at maganda naman.